Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Pagkatapos nga naming mamili ng mga pagkain doon sa Dolores, Quezon ay ayan, pauwi na nga tayo. Nagpapatigil nga si Kuya baka kasi makakita ng melon. At habang daan naman ay nakakita naman kami na nagtitinda ng melon. Si Kuya na nga lang yung bumaba at nag-aantay na nga lang kami dito sa loob ng jeep. Ang sabi nga ni Ate Jen ay paniguradong hindi lang melon ang daladala ni Kuya. O diba, tama nga ang hula ni Ate Jen at hindi nga lang melon ang kanyang daladala. Doon kasi sa tabi na nagtitinda ng melon ay may mga nagtitinda ng isda. Kaya ayun, napabili ng malalaking pusit. Andito na nga kami sa bahay at sobrang init nga ng mga oras na yan. Sobrang iba talaga ang init ng panahon ngayon kaya ang sarap maligo. Buti na nga lang dito nga sa amin pagpasok mo ay hindi na nga ganon kainit. Binuksan ko na nga rin itong loob ng bahay para naman makapagbukas ng electric fan. Dahil nga kanina ay naligo na nga ako bago umalis ay magpapalit na nga lang ako ng maliwalas na damit. Sa totoo nga lang mga kumarites, hindi nga ako sanay kapag ka ganitong mahaba ang aking suot. Mas gusto ko kasi kapag aalis ay naka-short nga lang ako. Pero pinipili ko pa rin naman kung ano yung mga dapat at hindi dapat dahil nga simbahan yung pupuntahan natin kaya naman nagpants nga ako na mahaba. Sabi ko nga sa mga batang ito ay magpalit na ng damit dahil sobrang init. At ayan si Ate Kumarites nga ay nagpalit na nga rin ng damit ay sa totoo lang talaga ay napakainit ng mga oras na yan. Bago nga pala ako umalis kanina ay nagsala nga pala ako ng aking mga labahin. Kanina nga bago nga kami umalis ay sinalang ko na nga ito. Kaya ito nga lang din talaga ang kagandahan kapag ka nakamatik na washing ka na. Kaya pagkadating nga namin ay isinampay ko na nga agad itong mga uniform ko. At ito nga yung bodega namin at hinahanap nga pala nila yung pool. Dahil gagamitin nga ng mga bata at maliligo daw sa pool. Itong pool nga na ito ay nakakailang palit na nga dahil nga kapag ka nabubutas ay hindi na nga nagagamit. Kaya pag itatago talaga ay siguraduhin ngang hindi mabubutas dahil sayang na naman kung bibili uli. At ito nga pala yung binili ni Kuya kanina na pusit. Ay Diyos ko, pagkalaki-laki pala nitong pusit na ito pero pag naluto naman ay lumiliit. Andito nga rin pala si Pareng Yokpi at siya nga pala ang namili ng mga pagkain kanina. At pagpasok ko nga dito, ang mga bata nga ay nandito sa loob ng kwarto. Sa parte kasi ng bahay ay ayan nga lang ang malamig. Maya-maya nga ay nagtatawag na at ayan, okay na nga itong mga pagkain. Syempre, as a vlogger kinemerot, ay kailangan talaga natin mabidyohan ang mga pagkain na yan. Ay, napakasarap naman talaga mag-boodle fight pagka ganito mga pagkain ang nakahain. Panalong panalo talaga at panigurado marami tayong makakain yan. Meron nga tayong hinog na mangga, meron ding saging, may Indian mango at meron ding pakwan. Nagkanya-kanya na nga rin kami ng pwesto para makakain na. At yung melon nga na binili ni Kuya ay tinimplahan na nga rin. Makikita nyo na nga lang mamaya kung sinong matitirang matibay sa amin, kung sinong maiiwan dito sa lamesa. Panalo talaga yung nilagang okra tapos sawsaw sa toyo mansi na may sili. Tapos samahan mo pa ng inihaw na tilapia at meron ding ensaladang mangga. Yun nga pusit ay nakasalang pa, panigurado mamaya pa yun maluluto. Sobrang sarap nga ng kain namin yan at yung anak ko nga ay tinira na nga itong mangga dahil paborito niya yung hinog na mangga. Syempre habang kumakain ay kasama na nga dyan ang maritisan. Kaya naman tingnan nyo at kaming tatlo na nga lang ang natitira dito sa lamesa. Natapos na nga sila't lahat ay kami nga ang taga-ubos ng mga tira-tira. Naghinaw nga lang ako ng kamay pero wag ka't hindi pa ako tapos niyan. Dahil yung pusit nga ay huli na nga naluto, ayan naupo ulit ako at nakitikim na nga rin ako nitong pusit.
Ay Diyos ko, pagpasensyahan nyo na nga ang mga bilbil namin na talaga namang namumutok na. At ayan na nga yung mga tira-tira at ibibigay na nga yan sa pusa o kaya sa mga aso. Lumabas nga muna ako at nilalagyan na nga ng tubig itong pool. Hindi ko nga alam kung ilang degree ng mga oras na yan dahil sobrang init. Dito naman kasi sa labas namin ay wala masyadong puno. Hilot ko nga ang aking tiyan dahil nga busog na busog ako. Pumasok nga ako dito sa kwarto para magpalamig at ang mga bata nga ay naandito rin, mga inaantok na ata. Dahil punong-puno nga doon sa amin ay naglipat nga kami dito sa bahay ng aking kapatid. Syempre, binuhay rin namin ang aircon din eh. At ayan, nandito nga din si Ate Jen. Yung mga bata ay naandun nga sa amin at kami naman ang naandito, mga marites. Na mga oras nga na yan ay napakasarap nga matulog dahil nga bagong kain. At nung lumabas nga ako ay ayan, nagsuswimming na nga itong si Basti at saka si Kuya Nash. Si Kurt nga ay naligo din pero hindi ko na nga rin nakuhanan ng video. Tapos nga nun ay napakasarap nga matulog kaya nagpasok nga ulit ako dito sa bahay ng aking kapatid at nilaksan ko na nga itong aircon. Dahil sobrang init nga ng mga oras na yan kaya pati electric fan ay buhay. Kumuha na nga rin pala ako ng kumot dahil malamig na, o di ba mayaman. Walang patayan ng aircon. Pero joke lang yun no, dahil nga pagka walang tao naman dito sa kwarto ng bahay ng aking kapatid ay pinapatay naman ang aircon dyan. Dahil sa gabi nga ay wala namang natutulog dito. At si Ate Pia nga at si Kurt ay lumabas at bibili nga daw ng milk tea kaya binigyan ko ng pera. Doon lang naman sila bumili sa may kantuhan namin. Alam nyo naman dito sa dalawang ito nga ay milk tea is life. Syempre magpapaiwan ba tayo, nagpabili nga din ako ng akin. Tapos sabi nga ni Boss Kuya ay kung gusto nga daw namin ng pizza, kaya naman ayan nagpa-deliver nga nitong pizza. O di ba mayaman talaga, charot. Ganito talaga mga kumarites ang nagiging Holy Week namin. Tamang kain nga lang dito sa bahay. Kaya naman kakakain nga lang ng tanghalian ay kakain na naman. Pero hapon na nga ng mga oras na yan, kaya naman itong mga bata ay gutom na rin dahil katatapos nga lang mag-swimming. Si Basti nga at si Nash ay nakatapos na nga ring maligo at yung matatanda naman ang naliligo sa pool. Ay grabe, ang sarap talaga ng pizza lalo na kapag kalibre, charis. Hindi halata pero nakadalawang slice nga ako niyan. Lumabas nga ako para magpahindag-hindag pero may kinakain pa rin ako. Dahil ang mga bata nga ay nakatapos na maligo kaya naman ayan si Kuya Arby naman ang naliligo dito sa pool. O di ba, tanggal ang banas. Hapon na nga ng mga oras na yan kaya hindi na masyadong mainit. Kaya yung mga bata ay umahon na nga rin dahil nga nilalamig na. At maya-maya itong aking asawa ay lumabas nga rin dito at nakikipagmaritisan. Ay ang hilig maghubad ay kita naman ang kanyang tahi. Kung mapapansin nyo nga yan tahi na yan ay sa appendix pa niya. Pero nadoblehan nga yan ang tahi dahil nga yung appendix niya dati ay nagnana sa loob kaya naman tinahi uli. Naoperahan nga siya noon at si Kurt nga noon ay ilang months pa lang. Oh, masyado na kayo maraming nalalaman. Charot. Ay grabe ang braso pagkakalaki. Ay hindi na talaga natin mapipigilan ang ating paglaki. Masyado kasing masarap kumain. O siya, dito na nagtatapos ang ating Thursday ganap. Pero syempre it's a prank dahil may susunod pa tayo. Dahil tayo nga ay masyado ng late upload. Para sa akin nga ay hindi nga din madaling maging vlogger. Working mom na nga ay vlogger stress pa. Pero hindi ko nga rin alam kung bakit napapagsabay-sabay ko pa rin. O, di ba nagpapaalam na pero bakit humahaba pa? O siya, hanggang dito na lang. See you na nga lang ulit sa aking mga susunod na mini vlog. Thank you for watching. Bye!